Abay, ano ba ang ah, maibibigay mong mga tips para sa amin na abangers na abangers na, no? Para mag-improve naman ang relationship namin.
Ay, maganda po pag-usapan ng relationship. Ang love star natin this year ay nasa northwest direction. So make sure po natin, pag matutulog yung mag-asawa, northwest direction po kayo with sleep with your headboard. Nasa northwest direction din para sa mga single makatulong ang pagsuot ng color pink na underwear para ma-enhance ang love star. Kung kayo naman po ay married na, ang pagsuot ng red na color naman underwear to enhance muling umit ang magandang samahan ng mag-asawa.
Hmm.
Make sure natin ha, ang bedroom natin kasi yan ang sector na tinatawag natin love sector. So make sure sa mag-asawa, northwest direction dapat malinis, maayos ang bedroom. Makatulong, pag ikaw single, magtirik every Friday, eight p m hanggang nine p m. Huwag susunugin yung kwarto ha. Apat na pirasong pink na color na candle, ilalagay yan sa northwest direction, tapos mag-wish ka doon. Mini-wish ko sana maging jowa ko si ganito. Kung wala ka naman specific, just make your wish lang doon.
<laughs>
Gusto ko na sana magka-jowa para ma-enhance natin ang love star nyo.
Iyon, kita mo no, Master Hanz, ano? Kita nyo napaka ano, northwest direction. Ayan, northwest, gamitin niya naman natin ang ating mga kompas, ano? Ayan, at uh, pumwesto at natutuwa naman ako ang ah, underwear ay ah, kulay pink, tama ba? Medyo nag-choppy kanina.
Pink, pagka, pagka may, may, apo, pink pagka kayo may uh, single, kaya naman po may asawa na, kulay red naman.
Pa Oo. Kulay red. Okay. Eh papaano naman sa ah, ating mga lalaki?
Sa mga lalaki, ganun din po ang kulay na swerte sa underwear. Ang lucky color natin for the year for money naman po ay violet.
Uy, violet. Yan ang gusto ko, Master Hanz. Oo, for money yan.
Ube.
<laughs> Ube. Oo. Ano pa ba ang mga ano ba ah, specific na mga zodiac signs na mga seswertihin ngayong ah, Year of the Wooden Dragon?
O, i-rundown. Apo, i-rundown natin ang twelve animal zodiac sa mga pinanganak ng Year of the Rat, activated ang Money Star. Year of the Ox, Opportunity Star. Ang mga Year of the Tiger naman, Blessing Star. Year of the Rabbit, Victory and Success Star activated. Year of the Dragon, activated ang Ill Star. Year of the Snake naman, Emotional Star activated. Year of the Horse, if it's too good to be true, it's not true, scam star, dapat iwasan. Year of the Ox at Year, uh, Year of the Sheep at Year of the Monkey, long-term success star naman.
Mhm.
Year of the Rooster, activated ang victory and success, maka pinakamaswerte ang rooster ngayong taon na to. Year of the Doggy naman, activated sa inyo ang tinatawag nating conflict year. Ang Year of the Pig naman, activated ang star, ang, ang star the star at saka love star this year. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo po nagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay nakasalalay ang inyong mga tagumpay.
Mhm.
Kyong Hee Watsai, Happy Chinese New Year sa inyong lahat.
Iyon. Maraming maraming salamat, Master Hanz Cua.